Ayun, aba talaga nga naman, oh. Meron ng ulam. Kanina walang ulam. Ngayon, may sinaing na, may ulam pa. Aba, pag siniswerte at meron pang ano uli, oh. Talaga namang hindi tayo pinayagan na hindi, wala tayong makain ngayon, oh. Tamo, may ngayon ng pang hapunan, may pangbukas pa. Talagang marunong talaga si Lord. Thank you, Lord. Oho, ayan, oh. May second batch pang lulutuin. Thank you, Lord, sa blessing. Siyempre, alam nyo na kung saan galing. Oh, magbabayad na lang tomorrow. Thank you sa mga tindahan. <laughs> Thank you. Ayan.